So maayong udto mga kabante, uh, diya ta karon sa ah, Simoy and T D Beach Resorts mga kabante, no. So nindot kayo dire, first time na kumakangari ang ilahang mga cottage mga kabante, ah, naa sa ah, dagat mga kabante. Sumuagi ka aning mga ah, kuan, ah, mga tulay niya nga mga kawayan mga kabante, no, nga gihimo. So kini mo iyahang ah, cottage. So pwede gid mong uh, mo rent dinhi og cottage mga kabante, no. So ang ilang cottage mga kabante is uh, nine one five mga kabante. So uh, naa na ni videoke. So one five nya, napoy one thousand mga kabante og naapoy five hundred depende sa kadak-on mga kabante. So ang entrance dinhi mga kabante is ang dagko is twenty pesos, ang bata is uh, ten pesos mga kaabante. So pwede pud tang magkuan mga kabante, no, uh, mag payak mga kabante. Wa ko unsa ning payak mga kabante, no, mo rent is one hundred is uh, paddle board is one hundred gihapon, si sea biking is uh, two hundred mga kabante. So anhi ra siguro ka maglibot-libot dinhi mga kabante, no. Unya na po'y island hopping, so three hundred, no. Ah, wa ko kakuan og asa uh, island nga gipasabot dinhi mga kabante, no. Basin kini sigurong uh, naa sa atbang mga kabante, no. So pwede kang mag island hopping diha. Nya life life vest is mong mo rent ka, mo rent ka is uh, twenty, life ring is uh, fifty pesos mga kabante. So ang ilahang liguanan anhi ra ka dinhi sa kuan mga kabante, no. Uh, murag gi kural siya ug pukot bitaw nga siguro dili makasulod ang mga kuan kanang mga bukya bitaw mga kabante nga uh, mabukyahan ka. So pwede ra ka dinhi mag anhi ra ka sa sulod nining kuan. Uh, nakakural man ang ilahang uh, beach mga kabante, ilahang dagat. Nya kung ang ilahang cottage mga kabante, oh. So mulatay ka ning murag kuan mga tulay, murag tulay mga kabante, no. So diha po diri mga kabante. So nindot ni mga kabante, no, naa ni sa Talibon. Uh, Talibon Bohol mga kabante. So mao ni ilahang uh, cottage mo ning nagdepende ning kuan ay one thousand siguro mo ni one thousand mga kabante, no, na na sila kusi uh, dungagan, pwede ka maghikay niya nasa higdaanan, no. Nga mura siya kwarto, mura siya kwarto mga kabante, no. Nya diri mga kabante mo ni one thousand. So na po'y basurahan mga kabante, no. So kung na mga basurahan ha ibutang. Ha, diri mga kabante, oh.
So kung naa moy mga pagkaon, so anhi butang then so relax kayo dire mga kabante, relax jud kayo. So nani sa Talibon, Bohol mga kabante, no. So, kung makangari mo, ang pangalan is ah, Simoy and Tining Beach Resorts. First time na kong makangari mga kabante. So sa mga wala pa kangari nga gustong mo ari, ah, ari na mo mga kabante, uh, naa na mo gamayng idea niining maong beach resort. So daghan kayong salamat mga kabante. See you, laag mo dire.